Patuloy na iniimbestigahan pa rin ngayon ang nangyaring paghagis ng granada sa Barangay Hall ng Mabini Extension, Lungsod ng Cabanatuan nitong May ten, isang araw bago ang nasyonal at lokal na halalan. Sa pahayag ni Mabini Extension Kapitan Mycon Sikat Capinpin, kasalukuyan silang naghahanda para sa isasagawang pagpapatrolya sa kanilang barangay nang umagang iyon ang biglang gulantangin sila ng isang malakas na pagsabog sa pagitan ng alas tres hanggang alas kwatro ng umaga. Nasa ikalawang palapag aniya siya nang sumabog ang bomba, habang ang tatlong tanod ay nasa ground floor kung saan tatlo katao ang sugatan sa insidente. Isa ay residente ng Mabini Extension na ginamot sa City Hospital, habang ang dalawa ay hindi kilala na hindi alam ang kinaroroonan. Ilan umano sa mga biktima ay tinamaan sa hita't binte na nakita sa kuha ng C C T V. Grabeng pinsala sa salaming pintuan at pagkakabutas-butas sa sementadong pader ang tinamo ng Barangay Hall na tinatayang daang libong piso ang danyos dito. Nauna rito, iniulat ng kanyang mga kabarangay na napansin nilang may sumusunod sa kanya na nakamotor tuwing siya'y lumalabas para magpatrolya sa barangay. Hindi niya ito pinapansin dahil sa paniniwalang nagkakataon lamang at wala naman aniya siyang kaaway o nakaalitan. Gayunpaman, sinabi ni Kapitan Capinpin na hindi ito magiging hadlang sa pagganap sa kanyang tungkulin bilang punong barangay. Patuloy aniya siyang magtatrabaho para sa kanyang mga kabarangay upang magkaroon ng isang mapayapa, maayos at ligtas na komunidad. Inamin ni Pagas Kapitan at siyang A B C President ng Lungsod ng Cabanatuan na nagulat siya sa nangyaring pagsugod ng ilang government vehicles sa kanyang barangay dahil maayos naman ang kanilang peace and order dahil sa katunayan ang Barangay Pagas ang nangunguna sa matahimik at maayos na barangay sa syudad. Sa panayam kay A B C President at Pagas Kapitan Christopher Lee, pinayagan naman ng kanyang mga tanod ang pagpasok ng ilang P G N E o Provincial Government of Nueva Ecija vehicle, subalit napansin na pabalik-balik na lamang ito na parang nag-iispiya o may planong hindi maganda. Kung kaya't hindi naiwasang magduda ang mga tanod sa tunay na layunin ng grupo. Bunsod na rin ito ng uh, nangyaring uh, paghahagis ng granada sa Barangay Mabini Extension sa syudad.
Napag-alaman pa na puro kalalakihan ang laman ng P G and E na nagdulot ng pangamba at takot sa mga residente. Lalo nang luminaw ang intensyon ng mga ito nang iharang umano ang sasakyan pa across sa daan papasok sa barangay. Ito ang naging dahilan kung kaya't nagdulot ng tensyon sa lugar na umabot ng ilang oras hanggang sa naayos din naman kinalaunan.
Yun po, ako ay uh, nagulat din doon sa pangyayari dahil uh, alam nyo naman yung uh, Barangay Pagas ay isa sa pinakamatahimik na barangay at alam nyo na kontrolado natin ang peace and order dito. Nagtaka lang ako bakit uh, may mga government vehicle pag-aari ng uh, probinsya na pumasok dito, na napasok dito, na nagpaalam naman sa ating mga bantay bayan dahil ang ating mga bantay bayan ay uh, bilang uh, sa seguridad ng ating uh, ng aming mga mamamayan dito sa Barangay Pagas ay uh, siyempre kami ay nagdo-duty hindi lang ngayong mga ngayong panahon ng eleksyon, kung hindi uh, kami ay naka-duty ng twenty-four seven dito sa aming barangay upang pangalagaan talaga ang katahimikan dito sa aming barangay.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Nagulat na lang ako, kahapon ay may mga government vehicle na nagsipasok dito. Ang aking pagkakaalam nung una ay nagpaalam dahil uh, pinayagan naman sila at nakita ko rin yon sa kanilang live video na ma- maayos naman na nagpaalam at pinayagan naman.
Mm-hmm.
Totoo nun, hindi naman pinipigilan kung sino man yung pumasok dito.
Mm-hmm.
Open naman po lahat. Ang ginagawa lang po namin ay magbantay bilang uh, pangalagaan namin yung aming mga kabarangay, lalo't higit.
Mm-hmm.
Kahapon din po ng umaga ay uh, may uh, karahasan na nangyari na nagkaroon ng uh, bombing sa Mabini Extension na nagdulot ng uh, takot at uh, pagkasira ng harap ng barangay hall.
Mabini Extension. Mm-hmm. Tama po yun.
Opo, nagpaalam po ang media, pinayagan naman po, napapasok. Nagulat lang po kami dahil tatlong beses na napabalik-balik at uh, meron pong ibang kasama rin na government, government vehicle na naglululan ng uh, puro kalalakihan.
Okay.
Kaya doon po, nagtaka na yung aking mga bantay bayan dahil uh, ipinarada ng isang government vehicle doon sa aming main road na nakapakross, nakapakross yung kanyang sasakyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
Kaya wala pong makadaan at ito po ay nagdulot ng traffic Lalo't higit, nagdulot po ng takot yung aking mga kabarangay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At doon po, ilang minuto lang, umabot po ng pito na government vehicle na pag-ari ng uh, probinsya ng Nueva Ecija ang dumating dito po sa aking barangay.
Vehicular. Mm-hmm. Mm. Okay.
Kaya lalo, lalo na po nagkaroon ng, uh, ng takot yung aking mga kabarangay.
Panghuli, nagbigay ng assurance ang nasabing kapitan sa kanya mga kabarangay na narito lamang siya para sila'y bantayan at patuloy na pangangalagaan ang katahimikan at peace and order sa kanilang barangay.
Bago po ako magmensahe, ay nais, ito po yung aking katanungan sa aking sarili hanggang sa ngayon, kung bakit uh, ano ba yung pakay ng pitong uh, government vehicle na pag-ari ng Nueva Ecija na naglululan ng hindi bababa sa apat na tao kada isang sasakyan.
Mm. Okay, sige. Mm-hmm. Sasakyan. Puro lalaki pa.
Kaya po, puro lalaki po yan.
Okay.
Kaya po, gano'n na lang yung takot ng aking mga kabarangay dahil uh, nalulungkot ako sa kabila ng uh, napakatahimik at walang uh, anumang karahasan dito sa Barangay Pagas, eh bakit, ano ba yung pakay nila para magpaikot-ikot o magpabalik-balik dito sa aking barangay?
Mm. Mm-mm.
Kaya po yung, yan yung aking katanungan hanggang sa ngayon, hindi ko pa alam kung ano po yung talagang pakay po nila.
Tama. Pakay nila.
Yan po. At uh, para po doon sa aking mga kabarangay, huwag po kayong mag-alala. Alam ko na nagdulot ng takot sa inyo sa pangyayari kahapon. Pero umasa po kayo, ang inyong lingkod po ay patuloy ko na pangangalagaan ang katahimikan, ang peace and order dito po sa ating barangay. Anong oras man po, andito lang ako, babantayan ko po kayo. Salamat po.
Nagpaabot ng taus-pusong pasasalamat si Police Colonel Ferdinand D. Hermino, ang Provincial Director ng lalawigan sa buong kapulisan na nakadeploy sa Nueva Ecija, kabilang ang dalawampu't limang pulis na nakadeploy sa Mindanao bilang Special Electoral Board o S E B para sa kanilang dedikasyon at profesionalismo sa twenty twenty-five national at local elections. Pinaniniwalaang ang tagumpay ng isang mapayapa at maayos na halalan sa Nueva Ecija na walang malalaking insidente o nasawi ay resulta umano ng walong buwang masinsinang paghahanda na personal na pinangangasiwaan ng naturang opisyal.
Sa pamamagitan ng strategic planning, security coordination, dialogue, conflict mediation at epektibong deployment ng resources, nakamit ng probinsya ang isang mapayapang halalan sa kasaysayan ng Nueva Ecija. Kinikilala at pinasasalamatan din ni Police Colonel Hermino ang COMELEC, A F P, DepEd, mga relihiyosong grupo, mga boluntaryo, mga kandidato at higit sa lahat ang komunidad na ang pagkakaisa at pagbabantay ay naging posible sa tagumpay na ito para sa demokrasya. Sa huli, sinambit ng opisyal ang salitang sama-sama na ihatid namin ang isang ligtas, secure at makasaysayang national at local election twenty twenty-five sa buong probinsya.